Ito ang dahilan ng pag-ilag ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko. Hanggang ngayon nga ay ilag pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards sa mata ng publiko. Dahil rin ito sa pressure na natatanggap nila sa mga army na talagang sa simula pa lamang ay naninira na sa kanilang karir. Kaya naman medyo ingat na ingat din si Alden Richards at Maine Mendoza dahil ito rin kasi ang makakasira sa kanilang karir. Lalong-lalo na kay Alden Richards na ngayong nabit na ni Marian Rivera at Dingdong Dantes ang kanilang movie ni Kathryn Bernardo ay tuluyang lalagpak siguro ang karir ni Alden Richards kung lalabanan pa nila ang bashers dahil makakakuha lamang ng simpatya ang mga bashers nila at magkakaroon ng pagkakataon ang mga naninira sa kanila na lalo pa silang sirain, lalong-lalo na sa social media. Kaya maganda rin ang ginagawa ngayon ni Maine Mendoza na tahimik lamang sa mga nangyayari at ganun din si Alden Richards. Bagamat vocal si Alden Richards ngayon sa nangyayari sa kanyang karir at sa mga paparating na kanyang proyekto, ay hindi naman natin siya nakikitaan ng pag-amin ngayon. Bagamat ganun din ang nangyari dati dahil inamin niya rin mismo si Maine Mendoza sa kanyang mga interview at ganun din si Maine Mendoza sa kanya. Kaya isang palaisipan pa kung ano ang magiging move ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kabila ng mga paninira sa kanila at ang sitwasyon nila ngayon nang sa ganun ay hindi sila magkamali at lalong mabash ng tuluyan sa publiko.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe.